Mula sa pagbabago ng pop sa buong Asia hanggang sa pagtanda ng dalawampu't lima taon sa entablado, ang BoA, aka Queen of Pop, ay naging isang puwersa. Ngunit ngayon, nadurog ang puso ng mga tagahanga sa hindi inaasahang balita. Hey everyone, welcome back sa channel. Ang update ngayon ay tungkol kay BoA, ipinanganak na si Kwon BoA, na na-diagnose na may acute osteonecrosis sa kanyang tuhod. Ang osteonecrosis ay nangyayari kapag ang tissue ng buto ay nawawala ng daloy ng dugo at nagsisimulang mamatay, na kadalasang nagiging sanhi ng pinsala o pagbagsak ng joint kung hindi ginagamot. Sa kaso ni BoA, nakakaapekto ito sa kanyang tuhod. Narito ang timeline: nakaranas ang BoA ng patuloy na pananakit ng tuhod sa mga nakaraang linggo, humingi ng medikal na atensyon, at natanggap ang diagnosis ng osteonecrosis. Di nagtagal, kinumpirma ng S M Entertainment ang kanyang kondisyon sa tuhod at desisyon para sa agarang paggamot na nagresulta sa pagkansela ng kanyang dalawampu't limang anniversary solo concert na naka-schedule para sa Agosto tatlumpu, tatlumpu't isa sa Seoul. Sa kabila ng pagkansela, may magandang panig, ang kanyang commemorative dalawampu't limang anniversary album na Crazier ay nakatakda pa ring i-drop sa schedule. Ang mga tagahanga mula sa buong Asia ay nagpapadala ng mga mensahe ng pagmamahal at suporta na nagtitipon sa likod ng idolo na hinangaan nila mula noong dalawang libo. Binigyang diin ng S M Entertainment na ang kalusugan ng BoA ang pangunahing prioridad at ang mga susunod na konsyerto ay ischedule depende sa kanyang paggaling. Nagdebut ang BoA sa edad na labintatlo noong dalawang libo na may E, Peace E, pagkatapos ay pumasok sa Japanese market, isang una para sa mga pop artist. Ang mga hit tulad ng Ino Isa, Atlantis Princess, at Only One ay nagpatibay sa kanyang global pioneer status. Kaya, habang nakakadismaya na ipinagpaliban ang kanyang live na konsyerto, tinitiyak nito na magpapatuloy ang album at inuuna ang kanyang kalusugan. Kung fan ka, i-drop ang iyong mga mensahe sa pagpapagaling sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para manatiling updated sa pagbawi ng BoA at mga anunsyo ng konsyerto sa hinaharap.